Anong, ano naman, hindi na siya nangangailangan ng ano ngayon, te?
Hindi na, wala na.
Hindi na siya nangangailangan ng hawak?
Hindi na.
Ang sakit niya kasi, mayroon niyang binat eh. Mayroon niyang over fatigue kasi may takot rin siya. Ang sakit niya talaga, elemento at saka tao. Pero pwede pa kayong bumalik kasi matagal mo na kasi sakit yan.
So, ay, sasabihin.
Pwede kayong bumalik mga 2 weeks para O, pwedeng isang linggo, pwedeng dalawang linggo, basta ayusin lang namin yung inonormal.
Ah, 2 weeks ba? Sa Martes, hindi po pwede.
Bahala kayo kung Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Wala lang linggo. Pero bago ka pumunta rito, te, maligo ka na kasi hilutin ka na. Kailangan namin kasing hilutin ka kasi matagal na namamaga yung mga ugat mo. Pero kung ayaw mo, wala kami magagawa. Alignment lang naman gagawin namin sa'yo. Pero mas maganda yun ay kasi baga sa sasakyan, ilan taon ka na?
63.
60 ka na, yung sasakyan mula bago binili mo, hindi mo napalitan ng gulong at mga preno.
Old model na po.
Oo, old model na. Kailangan ano ka, i-upgrade ka sa mga modelo. Oo, okay na, Nay.
Thank you po. Thank you po.
Thank you po. Babalik
Salamat.
Ah, mother, okay na pakiramdam niyo po?
Yes, super okay.
Okay. Saan pa po kasi uwi kayo, Nay?
Sa Lubao.
Sa Lubao.
Lubao. Ingat po kayo pag-uwi, mother.
Thank you, thank you.
Bye-bye. Mother, bye-bye.
Bye-bye daw, bye-bye.
Bye-bye.
Salamat.
Okay, salamat po sa inyong tiwala.
Happy yan, ha?
Okay po.
Sinamin lahat.
Paliwanag ko na lang po.
Ano yun?
Thank you po, Lord.
Para unlimited eh. Hindi.